PHIVOLCS nagbabala sa posibleng magnitude eight point four earthquake bunsod ng Manila Trench. Narito ang news scoop ni Patrol thirty-eight, Jen Patrolya.
Nagbabala ang PHIVOLCS hinggil sa posibleng high magnitude earthquake bunsod ng sunod-sunod na lindol sa Ilocos Sur. Ito'y matapos mapag-alaman na gumalaw ang segment ng Manila Trench. Ayon sa PHIVOLCS, ito'y maaaring magdulot ng worst case scenario sa bansa kung saan maaaring pagmulan ng magnitude eight point four na lindol. Sakaling makalikha ng tsunami ang posibleng pagtama ng malakas na lindol, ay magkakaroon ito ng alon na may tatlong metro hanggang labing limang metrong taas, kung saan unang makakarating sa baybayin ng Zambales, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Cagayan sa loob ng dalawa hanggang labing limang minuto. Gayunman, nilinaw ng PHIVOLCS na hindi maaaring hulaan ang eksakto ang mga lindol at tsunami, kaya't pinaalalahanan ng publiko na manatiling alerto at magmasid kung mayroong senyales ng tsunami. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.